So 60% halos kinurakot po lahat yon. Ganun po katindi yung problema. Wow. Para mas marami ho sila makukurakot.
Precisely. At nakakainsulto na. Sige.
Mayor, kayo rin po yung nagsabi na kung pie chart yung budget para sa isang proyekto ng gobyerno, 30% lang pala yung napupunta sa actual cost.
For the execution.
And then,
Average kasi lumalabas ng mga 40 to 45, di ba? Pero wala pa yung profit ng Contractor.
contractor.
Sabi mo, nag-impose siya ng 15%, 30% na lang maiwan. Yun yung 30% na gagamitin niya. So, ang tanong ko sa kanya, how will you be able to execute it? Ha? Paano mo ma-ensure na quality yan? Sir, hindi sir. Mapipilitan kaming mag-substandard.
Kaya ho walang bakal yung mga nakikitang proyekto.
Kaya po yung semento napakanipis.
Ganon din, pati yung asphalt overlay, mga road opening.
Mayor, kung i-reduce lang po natin in simpler terms, sa bawat 100 piso na gagastusin para sa proyekto ng gobyerno pala, 30 pesos lang ang napunta sa construction, yung sa execution ng proyekto. 8% sa tax. So,
VAT is 7% and 1% is bond.
Eh di limpak-limpak po yung kinikita ng mga kurakot pala.
And some of them are stealing 1 billion a year, more than. And if you're stealing 1 billion a year, you're stealing 2.7 million a day.
May talab pa ho kaya ang lahat ng ito dun sa mga kurakot to the bone, <laughs> to their core?
Meron kasing phenomenon eh sa human behavior. Sabi nga nila, man's desire is insatiable.
Walang kabusugan.
Walang kabusugan. Kasi tayo rin eh, we don't speak up eh. The Filipino people just simply opt to be silent. Yan ang sandata nila ngayon. Oh, tahimik lang sila. Okay lang, bulsa tayo ng bulsa.
May pag-asa po ba tayo?
Meron pa naman. As politicians, na it's about time na talagang embrace namin yung real essence of public service. At tama na. Tama na. Mahiya na po tayo.